Ano ko, oy. Ano siya? Okay. Ah, kasi pupunasan niya. Diyan na? Tinatawag ka na?
Wala.
Pinagpawisan ka, sir.
Ang init talaga.
Luminis siya, no? Hindi naman niya nabasa yung loob siguro, sir, no? Hindi niya nabasa naman yung loob, no? Huwag naman sana mag-sandstorm. <laughs> Ang ganda kasi tignan, sir, kapag ka malinis.
Oo.
Sabi nga ni Sir Carl, kung bibili din ako ng sasakyan, ganyan din kulay. Sabi ko, red sana ganun, oh. Pero,
Ano yan? Ano ba ito? Green, ano?
hindi, silver.
Silver, ah, silver.
Oo, silver, black. Black yung hood, gray yung katawan. Pula sana, pero sa Philippines na lang, pula bibilin ko. Eto, masipag tong batang to. Kaysa dun sa isa.